Okay mga boss, uh, pangalawa sa dala ni Kuya Pablo. Uh, concert pa rin. Ayan. Uh, six oh two ata to. Yan, six oh two na generic. Yan. Generic lang siya na six oh two. Buksan muna natin. Ito siguro ano, kung malinis yung isa, ito mukhang ano, mukhang duda ako dito. <laughs> Kailangan ito ng paligo, saglit lang. So ito yung laman ng generic at ito nga mukhang kailangan talaga nito ng ano, uh, total cleaning. Tapos ang taas naman ng transformer nito, nakapatong sa semento. Yan. Ayan, ayan. Kalasin natin lahat yan at kailangan siguro nito ano, uh, recondition. May mga kinalawang na rin dito. Diyan, napapansin natin. Isa-isahin na lang natin yan. Kausapin ko muna si Kuya. Mga boss, nag-usap na kami ng may-ari. At ako na daw ang bahala dito. Kaya ayan, kinalas na natin. So, yan, ang mga huhugasan natin. Yung mga tatanggalin na natin dyan, yung mga potentiometer. At saka yung mga switch. Papalitan na natin yan mga boss. Tatanggalin na natin yan para bumalik sa dati. Yan, potentiometer lahat. At yan daw yung unang sumablay bago natuluyan. At kitang-kita naman nga pinagkakalawang na. Yan, kakalasin natin yan. Then yung relay, hindi na natin isasama sa huhugasan yan. Kaya ano, kinalas ko na yung transformer kasi nayupi na dito yung ano. Meron po yung pabigat. Ito yung pabigat niya na semento. Hindi na natin ibabalik yan kasi pag nakatagilid lalong na ano eh, na-damage yung ano. So lagyan natin yan ng plywood para ano. So hanggang dito ata. Yan. Ayusin natin. Ito yung pinaka main board niya. Yan. Wala namang gaanong kalawang, konti lang. Dito lang ata sa main board yung may mga napansin ako dito. Ayan. Ayan. So bago pa natin hugasan, makalawang na talaga. Ayan. So hugasan natin, then saka natin ano, ayan, sobrang dumi na. Ayan. Okay. Bukas kasi hapon na ngayon. Bukas ko na hugasan yan. Okay, ayan na mga boss. Ah, tapos na natin mapatuyo. Bale, ang gagawin na lang natin dito ay magche-check ng mga pyesa na may kinalawang. Dito may nakita tayo dito kanina, di ba? Madumi to. May nakita tayo dito may kinalawang. Ayan o. Yan yung mga papalitan natin. Ayan. Yung iba okay naman. Isa-isahin na lang natin yan. Pero later na yan. Ah, mga pihitan dyan, mga ano. Kasi konti lang naman kadalasan ang kinakalawang dyan. Dito tayo mag-focus kasi dito laging ano, ito yung pinaka laging nasisira na part dito sa Mga five oh two, six oh two na amplifier. Dito lagi yan, may mga kinakalawang kasi ito kasing portion na to, uh, expose kasi yung ano dito kasi bukas yung ano, kumbaga may ano, may grills o may mga butas-butas sa taas kaya mabilis dito mano. So tingnan na natin, zoom na natin. Tingnan natin. Tulad nito, napansin natin, oh. Putol na yung paa. So yung mga transistor, ito-double check pa natin yan. Hindi na mahalatang may kalawang, pero ang ginagawa ko dyan, pag yung puno niya may kalawang na, pinapalitan ko na, katulad nito. Yan. Kakalasin ko na lang isa-isa yan. At meron na rin yung size of repair eh. Kung ano, baliktarin natin para makita nyo. So wala pa tayong ginagawa dito. Ayan, ayan. So mapapansin nyo yung ano, madumi ang kuko ko. Ayan, may mga ano na. So do-double check na lang natin yan. Then pag napalitan na natin ng mga dapat palitan pyesa dyan, move on na tayo dito sa mga board na yan. Ito, bakit meron tong ganito? Bakit kaya? So double check na lang natin yan kung anong meron, bakit meron ganyan. Okay. Okay mga boss, update ko kayo. Okay mga boss, natapos na natin to. Medyo naparami yung napalitan natin. Hindi naman ganun kalala, pero inunahan ko na. Kasi may mga kalawang na mapuputol na din to sa ano, uh, in the future. Mukhang maganda pa tingnan sa malayuan, pero pag tiningnan nyo malapit, ano na yan, kalawang na. Ay, ito pala. So siniguro ko na yung mga transistor naman, yung mga puno kasi dyan na may kalawang. Kaya pinagpapalitan na natin yan. Yung mga nasa puno niya. Yung dito sa ano. So mga boss, tapos nito ay doon naman, tingnan natin kung ano, mukhang wala naman doon gaano eh. Dito lang talaga kadalasan ang ano yan eh, ang kinakalawang. Pero sa mga ano naman, sa mga nagtitipid naman, alam mo, nagdi-D I Y kayo, yung mga kuha tayo dito ng sample para eh, tulad nito. So kung titistirin mo yan, gumagana pa yan, may kalawang lang yung paa. Pero kung nasa malayong lugar, nagtitipid, o walang, mura lang naman kasi itong resistor kung tutuusin eh. Mas maganda palitan lang. Pero kung ayaw naman, pwede naman yan, kiskisin nyo lang. Tapos patungan ng li, ah, ng liha, ng tingga, pwede pa yan. Pero dahil marami naman tayong pamalit, eh, palitan na natin. Katulad kasi yung nangyari niyan pag matagal na, katulad nitong isa, oh, na naputol na yung paa yan.
Okay, so doon naman sa iba, titingnan natin kung ano, kung wala naman gaanong kalawang, kapiraso lang naman ata yung kita natin kalawang doon eh. Ayusin lang natin yung kaha, then mag-testing tayo. Tapos na tayo magkabit ng mga potentiometer switch, saka yung R C E. Yan, bago na yan kasi kinalawang na yung dati. Volume, tapos na rin. Yung kaha na lang mga boss, ang ano natin, i-prepare natin. May kalawang yun, baka pinturahan ko saglit. Pero yung paglalapatan ng transformer, ayusin ko muna kasi hindi ko na ibabalik yung semento. Lalagyan ko na ng plywood para hindi gano'n namang yumupi yung parang ganito niya. Manipis lang kasi yung kaha, yung para lang siyang papel na pag ganyan may transformer na mabigat, lalo siyang nayuyupi. Gawa natin ng paraan. Kunin ko lang dun, dun sa labas. Ito yung aayusin natin, yung yupi na yan. Saka nakatihaya na yung ano. Aayusin natin yan kasi ano na eh. Kung mapapansin nyo, yupi na talaga siya. Oh. So papantayin natin yan, tapos maglalatag tayo dito ng plywood dito. Then dito naman yung nakalas na ano, i-double check natin. Baka nakalas na din yung isa, itong isa. Ayan, kalas na rin. Oh. So ayusin natin yan. Saglit lang mga boss. Mga boss, so nangyari dito, naikabit na natin. Naglagay na ako ng plywood dyan, ayan. Yung ano, pininturahan ko na din ng itim pati yung dito. Saka ano, uh, kinabit na natin. Hindi ko na muna inano, kumbaga hindi ko na naipakita sa video. Kinat na natin kasi may mga customer kanina eh. Hindi tayo nakabilo pag vlog. So ayan, testing na natin. Nakadaan pa rin yung test bulb. Iuna natin. Umilaw na ba? Hindi umandar yung blower ah. Ayun, nag-switch na yung relay. May nakalagay na dito P three. So tingnan natin mamaya yan. Laglagay na din ako ng ano, ng jack sa ano yan, sa sa C D, C D, ano yan, C D B C D yan, saka speaker. Teka lang, mukhang sigurado tayo sa ginagawa. Uh, ano, ayan. So C D B C D dan. Ayan, volume tayo. Ayun. Okay. Okay. Yung mic i-testing natin. Pero yung kabilang channel muna. Oh, ba't mahina yung kabila? Hindi pantay ang tunog. Hindi pantay ah. Hindi pantay ang tunog mga boss.
Pati sa Japan. Pagpalitin natin. Yan. Mga mahina talaga. So gumagana na, kaya lang ang problema, bakit hindi pantay ang tunog, mahina yung kabila. I-double check ko muna yung mga kinabit ko na pyesa. Tapos mag-audio trace tayo. Saglit lang mga boss, hanapin ko yung audio tracer ko tapos ano, troubleshoot natin. Okay, mga boss, ang problema nito, pag pinatugtog natin, hindi pantay ang tunog. Sobrang hina ng kabila. So, tiningnan ko ulit dito kasi ang ginawa ko, pinagbaligtad ko yung input niya. Yan. Pinag-switch ko yan, yung puti dito, tapos yung pula doon. Wala pa rin. Ang sunod na ginawa ko, itong capacitor, nag-actual palit ako. Then, sinunod ko itong dalawang capacitor, actual palit pa rin ako. Wala pa rin, kaya dinouble check ko muna yung ginawa ko. Nagkamali pala ako ng kabit. Mga boss, kung mapapansin nyo, yung dito, yan. So, supposedly, ang nakalagay dapat dyan ay, ano, ah, thirty-three K. Ang nailagay ko ay three point three K lang. Para yan sa gain. So, sobrang, ano, sobrang baba. Dapat ang nakalagay dyan ay katulad nito. Ah, tatlong orange, thirty-three K. So, papalitan ko yon at malamang ayos na to. Saglit lang mga boss. Hindi ko lang, mali lang ata na isalpak ko, hindi ko napansin. Minsan ganun talaga, nagkakamali. So, konting explanation lang doon kung bakit humina at bakit mali yung naikabit natin. Nagkamali ako, hindi ko napansin. So, para saan ba yun? Sa, yun po ay para sa gain, sa input gain ng main amplifier. Ito yan, oh. Tinanggal na natin. Kung mapapansin nyo, ito yung pinaka-input ng isa. Dadaan ng capacitor, then resistor. Yan, resistor yan na one K. Then, ito naman, naka-ground, ano yan? Ah, naka-ground yan from dito sa pinaka-signal, tapos naka-ground. So, mas mababa ang resistance, mas mababa din yung gain na papasok. So, kung mas mataas ang resistance niya, mas mataas din yung gain na papasok, yung input signal na papasok. Yan. So, yan yung ano. So, nilagyan, nakala, uh, nagkamali tayo, naglag-, nakalagay dyan ay three point three na dapat thirty-three K. So, humina nga. Papalitan na lang natin yan ng thirty-three K. Okay na to. So, ayan, nalagay na natin ay thirty-three K. Testing na natin. So, dito na tayo kasi itatap lang natin. Okay na.
Okay, pantay na ang tunog. Bakit hindi umandar yung pan na to? Mali ata yung ano, kabit natin. So tingnan muna natin yung pan, ba't ayaw niyang umandar? Dito ba yan? Yung pan mga bossing ay ayaw umandar. Yan. Okay, tingnan ko muna. Yung pan ayos na, naputo lang pala yung wire, nadugtungan na natin yon. Then, akala ko tapos na, natesting ko na yung mic, gumagana na. Itong M P three naman, hindi gumagana pala. Nakalagay lang P three. Pero pag pinatay mo yan, maglalagay naman yung high. Ayan, maglalagay ng high, then P three. Tapos pag pinindot mo to, ayaw. So anong gagawin? Ay, yun, nag-off na. Baka may tama yung pindutan. O, tingnan natin kung ano nangyari. O, subukan natin. Ayan, P three. Ayan, off. Bubuhay ba? Wala. Ayan, next natin. Wala. Mode, ayaw. Buksan ko muna, tapos tingnan natin yung switch. Kung okay yung switch, malamang sira na yung board na to at suggest ko na lang sa may-ari na palitan na. Ito yung ano, uh, board kinalas natin at tinister ko yung switch kung sira o baka may short. Okay naman. Pag pinindot naman tong ano, magbabasa naman. Yan. Inisa-isa ko yung mga switch. Nagbabasa naman lahat pag ino-on mo siya, pag pinipindot. Ayan. Last. So, chat ko na lang yung may-ari. Last na to. <laughs> Tapos kung anong papalitan ba o hayaan na lang. Okay? Okay mga boss, uh, nakakuha na ako ng ano. <clears throat> Kaysa mag-order pa, meron ako dating ginagamit na ano. Bago, bago yon, meron tayong ginagamit na pang testing ito. So ito na muna ang kinabit ko para matapos na agad to. So ngayon, ang dati, ito yung dati mga boss. Yung dati kasi ay ano lang, uh, wala pa tong Bluetooth, wala pa, wala pa nga oh. Wala pang Bluetooth. Mapalatandaan kasi ng board pag may Bluetooth yung ano eh. Yan yung pinaka-antenna ng Bluetooth ito. So wala pa tong Bluetooth at saka ano lang talaga, yung uh, M P three U S B lang. Wala pa ngang F M eh. Yan. So itong kinabit natin, meron ng F M, ayan. Tsaka may Bluetooth na, yan. Tsaka auxiliary, yan, auxiliary pa. Siyempre may S D card pa. Kakabit ko na lang to. Ito naman antenna ng ano, dugtungan ko to, si ano ko na lang dito. So yan lang mga boss at <clears throat> tawag dito. Ah, uh, ano, uh, finalize na natin to, wala namang problema. I-testing ko na lang to sa Bluetooth din, kung wala nang problema, malamang hanggang dito lang yung vlog natin.